Isang mapagpalang araw mga kaibigan, sa video na ito ay pag-uusapan natin kung ano ba ang inamin ni Carla kay Kuya Rab tungkol kay Jomar. Sa part twelve nga muli na naman pinuntahan ng ng Kalingap team si Carla para bisitahin kasama nga dito si Jomar at Kuya Rab. At muli na naman kiniglig ang mga tagapagsubaybay nila Jomar at Carla dahil pagkatapos nga ng dalawang araw muli na naman sila nagkita si Carla at Jomar. Makikita natin dito na parang sobrang miss nila ang isa't isa. Kinamusta ni Jomar si Carla at doon na nagsimula ang kanilang kwentuhan na dalawa na may dalang kilig sa mga tagahanga nila. Makikita natin dito na parang nahihiya pa rin si Carla kay Jomar dahil minsan hindi ito makatitig sa kay Jomar. Buti na lang magaling si Jomar mag-joke at maglambing kay Carla, kaya hindi na boring ang kanilang pag-uusap at kasama pa ni Jomar ang Team Kalingap na parating sumusuporta sa kanila. Alam naman natin na sobrang mahiyain si Carla, buti nga ngayon unti-unti na nagkakaroon ng kumpiyansa sa sarili si Carla, dahil sa tulong yan ni Jomar na handang tulungan at gabayan si Carla. At tinanong nga ni Kuya Rab si Carla kung may pag-asa ba si Jomar kung sakaling manligaw ito sa tamang panahon. At ito ang sagot ni Carla.
Anong gusto mong sabihin, Carla, kay Papa Joms?
Siyempre, thank you din po. Thank you po sa lahat. Sa pag-alalay po. Um, thank you po. Sa pagbibigay ng advice, thank you po.
Thank you. Welcome, welcome, Carla.
Sa ang ligaw. <laughs> Ah, Ate Carla po, matanong ko lang po pala, ah, nililigawan, kung nililigawan ko o ni ko, Boss Job, sasagutin niyo ba?
Hindi pa kasi ito yung tamang panahon para dyan. Parehas kami madami pang priorities.
Sayang naman. Nag-effort pa naman sana to si Boss. Kailang yan, Boss. Kailang yan. Ayos lang tayo nasaktan.
Grabe, lungkot nyo ah. Ayos kayong sabi.
Oo, oo. Sorry,
Pero kung ano, ah, Carla, kung sakaling tamang panahon na, sa tingin mo, may chance naman ba tong si Papa Joms na to?
Siguro po.
Uy, siguro daw!
Yan po ang inamin ni Carla sa harap mismo ni Kuya Rab na may pag-asa daw na sagutin niya si Jomar sa tamang panahon. Ano po ba ang masasabi niyo sa pag-amin ni Carla mga kaibigan? Gusto niyo rin ba na mauwi sa ligawan ang tambalang Jomcar? Please comment down below at pag-usapan natin yan sa susunod nating video.